So yun, good morning, good morning mga boss. Andito nga tayo ngayon sa may vulcanizingan at kailangan natin ipabulkanize tong aking uh, spare tire kasi pudpud na yung aking uh, gulong. At yun nga, uh, sana wala siyang butas at uh, madali lang ilalagay. Oo. Pangarap yun eh.
Oo, mga ano yan, mga P C.
Sige nga tayo.
Yun. Ito nga kung saan yung butas.
Meron na?
Ayan, hindi butas.
Sa gilid?
Pula. Nandito lahat. Yan o. Hindi maka.
Ay!
May mga problema na yan.
Diyan sa kwan.
Ah, ito.
Kaya pala.
Sabi ko na nga ba eh. Maliit.
Wala, palit ng pito. So yun mga boss, baka nagtataka kayo, pang E D V yung gulong. Pang E D V one fifty. So yun ang hinanap ko kasi maganda yung tread at saka makapal pa. Kaya yan ang ilalagay ko dito sa aking uh, N MAX na si Beauty. Papalitan lang ng papalitan lang siya ng uh, pito.
Bumili ko ng manok ah. Dalawa, dalawa. Hindi pa magluwag. Sabi sa akin, tumawag eh.
Pero sigaw. Hindi dito ha. Ay, dito ha. Ay. Ay. Oo, pinagkukunan ko dati. Ah, kasi nagagamit na.
Kaya pala. <laughs>
Ito.
Ah. Ito kasi mga boss, nagpalit ako, ay bumili ako ng uh, ibang mags para malagyan ng bagong gulong para pag halimbawa na-flat ka, na mapudpod,
Ano? singkwenta lang. Ano tayo resibo mo?
papalit lang siya. Ngayon ang nangyari, hindi sa tagal kong hindi nagamit, ganun para masisira yung pito.
Anong pangalan?
Sabay nilinisan na rin mga boss yung gilid niya. Itong si tatay, matagal na namin kilala to na naglalagay. Magaling to, magaling. Ang mga sasakyan ng mga boss ko sa trabaho ko, siya ang pinagpapalagyan ko dati. Dun, dun pa siya sa papuntang Trinidad dati. So yan mga boss, ilalagay na yung gulong.
Ayan mga boss, okay na.
Okay na.
Ayan mga boss, natapos na tayo. Palit siya mismo ng uh, pito. Kasi na ano tawag dito? Parang nasira na yung kina, parang kinalawang. So, uwi muna tayo para may kabi, may lagay bago tayo pumunta sa trabaho natin. So, bye-bye. Ingat-ingat lagi sa pagmamaniho, lalong-lalo na sa mga nakamot nakamotor na katulad ko. Dahil uh, alam nyo naman na dalawa lang yung gulong natin. So, mag-iingat palagi.
Ayan mga boss. Papalitan na natin yung ating gulong. Para naman na hindi siya madulas. So ayan, pudpud na pudpud na po kasi. Ayan mga boss. Talagang yan ang kagandahan sa Pirelli na kahit na ubusin mo, pwede pa. Pero siyempre, risky na yun. Napaka-risky na yung style na ganyan.
Yung pa dito.
So ayan mga boss, okay na siya. Naikabit na natin. So maganda, maganda. Maganda yung uh, skid ng gulong. Makalpa, makapal pa siya. So yun.